Ayan, good morning, good morning sa mga viewers ko at followers. Magandang umaga. Andito na naman po ako sa aking area upang manghuli ng mga isda na kung tawagin sa atin ay bisugo. Ayan. Kasibad na ako. Ano kayang isdain ito? Ayan na nga. Bisugo na nga oh. Ayan. Paki-like, comment, at pakishare na rin po ng aking video. At maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta nyo sa aking. At ang pain natin ngayon ay itong kabalyitas. Ayan. Ayan. Gandang umaga sa inyo. Meron na tayong pamprito. Isang piraso pa lang yung huli natin. Wala pa dun ang pangbigas. Ayan mga kaibigan. Panoorin yung aking video hanggang sa huli. Yan. Mga kaibigan, oh, isdang killer ito. Oh. Yan.
Yan, buo ang mga ngipin nito oh. Yan, ang mga ngipin po guys oh. Yan oh. Yan, ito guys yung salot sa aming maghahapin oh. Yung kanyang ngipin buo. Ang tawag dito killer. Pinuputol nito yung mga nylon namin. Yung naglabas na yung kanyang bituka sa kanyang yan oh. Kanyang pusod.